Clearingoperation po tayo mga solid. Ah. Kabaan po tayo Onyx. Ay, mga saging na yan. Katapon-tapon na dito. Tinapon na nila dito. Oh. Maisalba lang nila yung ano, kariton, pinag, yung kahoy, pinagtatapon-tapon nila yung saging.
Pare, pare, ilahin mo na. Henry, ilahin nyo na. Tayo, alis po kayo dyan. Ilahin nyo na. Ano ko ba yung freezer? Gumagana pa ba yan? O sige, alisin na ko rin yan. Alisin nyo na!
Inaalis na nga po ni Sir.
Sige, alis!
Ah.
Ay, alis nyo dyan. Sige, tulungan na namin yung Oo, kuhanin ko. Yun na lang yan. Talagang minsan talagang maaawa ka. Kaso, kung paulit-ulit na natin ginagawa, paulit-ulit na lang ginagawa yung pagkakalat, wala rin. Pagbalik natin talaga, kahit makaiwas lang, talagang ginagawa na natin trabaho na. Oo. Kumpiskahin na. Kasi, kung mga sampung beses na tayo pumunta rito para mag-clearing, ganun pa rin. Mas lalong dumadagta yung dumi. Pwede. Tayo, bilang sa City of Manila, nagpapatupad tayo ng clearingoperation, eh, yun yan, implement. Kasi dapat yung mga kababayan din dito sa, sa lungsod ng Maynila makisama.
Hmm.
Kasi nangyari, kamukha niyan. Sampung ginagawa ni tambak o timbakan tong kalsada. Hindi na sidewalk eh, kalsada na.
Kalsada na. Tama, sir. Nga po sabi. Thank you, Sir Andy. Oo nga po. Tama nga naman po talaga. Bante tayo dito. Hello, ma'am.
No? Ang hirap eh.
Onyx pa rin tayo ah. Haba ng Onyx.
Oh, Nay, hindi mo na kailangan yan. Kami na bahala. Basura na yan eh. Sige na. Alis ka na dyan. Yung, yung piyalan mo. Nay, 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 nay. Nay, basura na po yan, nay. Basura na po yan, ha. O, teka, teka, baka may... Brother! Baka may laman eh. Wait lang, kuya. Eh, kasi naman po, na ano namin eh, nandiyan kayo. Huwag po kayo magmumura. Huwag po kayo magmumura. Puro basura na po yung kinuha namin eh. Yun nga po eh, kasi nandyan po kayo, nagkukuha. Nay, pasensya na po kayo kung naano kayo, ha?
Oh, ito, meron dito. Ito. Ito naman, pinapasok na nila to. Puro junk shop pala dito. Yun no, dun sa kabila oh, puro junk shop oh. Dami obstruction dito, grabe.
Ano ba, ano nyo? O, sige, basta itabi nyo lang muna. Tabi nyo yan. Tabi nyo yan. Ito may-ari ng junk shop. O, ito ha. Ito, kausap. Kausapin na kita. Eh, bawal po tayong mag-imbak dito kung ano man yung business nyo dyan. Bawal nyo pong gamitin yung sidewalk. Kasi ang sidewalk para po sa daanan ng tao. Hindi po yung, yung kalsada para naman sa sasakyan. Ito po, paulit-ulit namin sinasabi, paulit-ulit namin. Pinapaalala sa inyo, kada lalapag kami. Kung mga sampung beses na kami nandito, mga sampung beses, nagkano na kami. Ngayon po, para sa inyo rin yan. Para yung customer nyo, mabilis makakapili sa inyo. Kung walang nakasagabal dito sa sidewalk natin. Ha? Pag ano na lang po. Pag ito po, bumalik kami, pasensyahan na po tayo. Ha? Sige po. Sana po, maano nyo, masunod nyo yung sinasabi ko.
Yun, tara. Pinapaliwanagan ni Sir Andy mga magnenegosyo dito, mga junk shop. Yan. Nawag na yung ano, sidewalk. At lalong-lalo wag na ang kalsada. Daanan sa sasakyan plus daanan ng tao. Ito pa oh.
Huwag tayo magaling sa sidewalk, ha? Ha? Pag ano lang po, tabi lang. Ay, ako na lang kikiusap sa inyo, alam ko. Yan yung ano nyo, living nyo. Yan, dyan kayo kumuha ng pang. Pero dapat po, iayos lang po natin, ha. Ang City of Manila, hindi kayo inaano kung ano yung trabaho nyo. Inaayos po namin kayo para mas malaki kitain nyo. Ha? Sige po.
Bilang po ng
Grabe po init. Tignan mo.
Ito, ano to? Ba't may harang dito? Tanggalin nyo. Eh, basura, hindi, hindi pwede daanan to. Tanggalin nyo. Parang inari nyo na yung bangkete eh.
Meron ako. Meron ako dito. Ay, galing.
Tama na lang po kayo sa truck na sa loob. Doon na lang kayo sa loob ng truck na. Doon na lang kayo sa loob ng truck. Doon na, doon na, doon na.
So yun, ay nanay bumitaw. Pero tara, tingnan natin dito. Pinapa uh, upo si nanay sa unahan ng truck para hindi siya maipit kasi baka makaladkad po siya ng truck. Delikado. Makukuha niya naman po yung bike na yun eh.
Para makita nyo. Diba? Salamat, boss.
So yun yan, bangketa sana open lang.
Tara, check natin kung saan naman tayo.
Ito kabila. Ay, hindi, ito Manila pa.
Sa Bel Rojas Street to. Dito puro junk shop.
Back to my YouTube channel, our video for today is clearing operation tayo mga kasolid. Kasama natin ang D P W, D P S at syempre mga taga M T P B Department. So ito, dito tayo ngayon, biyahe tayo mga kasolid. Massive clearing po, antabay lang po tayo. Full force po tayo, kasama natin mga co-vloggers natin, Kalsada T V, Kuya Edgar, kasama natin Batang Kalye P H. So tara mga kasolid. So mga kasolid, antabay lang tayo kung saan ang ating lokasyon, destinasyon, kung saan ang pupuntahan natin, i-clearing natin. So tara mga kasolid ah, Agatha Street, so Bel Rojas. So ito, kasama na, kasama pa rin natin itong mga uh, kasama natin D P S, D P W, Demolition Team. So ito, magaganap na po ang clearing operation dito. Antabay lang tayo mga kasolid. So ito na nga mga kasolid oh. Meron isang sasakyan dito. Ito, isang L two hundred to. Binibidyoan na. So forward tayo dito. Bante naman po tayo. So Bel Rojas mga kasolid ah. So isang truck, matitikita na po ito. Forward tayo dito mga kasolid. So mga galing sa mga ano. Yung mga nagmamadali na sila oh. Pasok yung kanilang mga ano, gamit. Naalala nyo mga kasolid, nakaraan taon na clearing natin to. Dito tayo napalaban sa mga junk shop na, junk shop dito. Sige. So, so ayan, tuloy-tuloy pa rin po ang ginagawa natin dito. Uh, clearing operation mga kasolid. So Bel Rojas po tayo. Kasama po natin ang mga D P S Q R T, kapulisan mga kasolid. Kasama din po natin ang D P W. Ganun din po ang demolition team kasama natin. So massive clearing, full force po, clearing operation na nagaganap dito.
So, mga kasama natin, mga taga. Morning, sir. Morning, boss. Oh, nilinis nga daw po eh. Ang biglang linis nga po dito mga kasolid. Ayun yung mga junk shop, oh, mukhang ano, mukhang pag, na ano sila. Ito yung mga junk shop, mga kasolid. Boss Blue Dot! So, ito yung junk shop dati na napalaban tayo. Ay, mga taga D P S, mga kasolid. Sila po umahakot niyan. Kasama natin Sir Rafi Ocampo. Ah, uh, Sir John Ramos, mga kasolid, kasama natin yan. So, ito, ah, uh, ikakarga po yata itong malaki na to ng mga taga D P S, mga kasolid, ah. So, ayan. Ayan, natimbrehan daw, sabi ni Kuya. So, ayan, mga kasolid, ah. Sasampa na rin po ito. Itong salamin. Grabe, lalaki ng mga salamin dito. So, yun na nga po, naikarga na nga po yun. So, tara, dito tayo mga kasolid. Dito tayo dito sa kabila.
Dito tayo babay-bye. So ito, dito naman minakuha ang ating team demolition mga kasolid to. Ay, mga bakal na mga inaambalang nila sa kalsada yan mga kasolid. Oh. Na hindi naman po talaga dapat. Ito isang ano, jacklift yata ito kung tawagin. Jacklift. Ah, dala na rin po yan mga kasolid. Tangay na yan. Tara, abante tayo dito. So mukhang meron pa isasampa dito mga kasolid. Ay, mga kahoy oh. Ayan, abante daw po, pinaabante. Pero isasampa din to. Ayan po ang mga inabot dito mga kasolid. Medyo mukhang mabigat to ah. Transformer, no? Transformer po ata ito. Hindi ako nagkakamali. Oh. Sobrang bigat niyan mga kasolid. Ang bigat niyan. Ito mga kasolid, paano nila ito bubuhatin? Bigat na ito. Grabe, ang bigat na ito. Solid to. Isang transformer. Tali daw mga kasolid. Oo, solid yan. Ah, bakal niya. Ayun, no? Transformer mga kasolid. No? Kitang-kita nyo naman po. Grabe. So gagamitan daw po nila ng tali mga kasolid. Di basta-basta tong ano na to. Oh, transformer na to, napakabigat. Na kailangan gamitan ng tali.
Yan ha, salo sa halo-halo, tulong-tulong mga kasolid ang iba't ibang departamento ng pamahalaang lungsod upang malinis itong kalye na to. Ito po ay reklamo mga kasolid. Ito po ay kinomplain. Ah, so sobrang bigat. Hmm. Grabe pong bigat. Ilang tonelada po kaya yan? Grabe pong bigat niyan. Sobrang bigat. Grabe mga kasolid. So ayan mga kasolid ha. Andito pa rin po tayo sa Belros Street po. Lungsod pa rin po ng Maynila. Puputulin ko muna ang video. Kung nagustuhan niyo ang video, please don't forget to like, share, comment, and please subscribe my channel, ManagerTV. Thank you.